Dumating na ang aking order na freezer.
Eh, magkano gano'n? Pero, ikaw. Ah.
Yan po yung nakuha ko yung naka-sale ay four thousand pong mahigit.
Mahigit din mo yung twelve thousand laki. sixteen thousand.
Pagka nga nakasale ay mura, maganda abangan mo.
Ano yan?
Wala mo yung kapag. Ihigit mo daw ang nanay ng puputok ko. Ah, gumaling. Dati gana isang libo, gana kalaki.
Bilang sa nanay, lahat yan. Eh, magdamag na yan pag
Kami nagtingin na siya. Kasama ko pag tumigil ako.
Hanggang bukas.
Ano ba sa nanay?
Ay, nala.
Puputok ka niya ng nanay ganito. Ah, parang mga. Ako di ko sa gagawin pag iiyak.
Para ako nagmamas, para ako nagpapamasahe dito, o dito ko.
At ako'y yung kamay ko na, hindi na lang.
Niya ba?
Eh, dito magputok at tubo para mag-exercise.
Eh, ano kaya nagpayasi?
Ma,
Kaya namaga? Maraming tao.
pag hindi lang, padalawa, tatlong bangko.
Tatay ko lang.
Kami sisiyam,
eh, wala nang nagbakasyon, nag-eleksyon.
Tatay lang na lang.
Ah, hindi na nagsisibalik.
wala na.
Wala na rin yung mga babae.
Tatatlo na ang nagkukuhan.
Hello, bebe! Gandang dalaga.
Bali, apat sila. Mga sila. Ay, sinaktan doon na, na kuha na, kinagat ng pusa.
Kagat ng pusa.
Sino nanay?
Ah, mamamatay yan ah.
Ipot ikaw, uy, mami, may alis ka dyan, uy. Yan sa pinagin ako din ako, tatay. Ang pinakahal.
Ito rin yan, bibi.
Tapos hindi may anak. Ah, ay po, kasi sabi ko.
Yung bote may ganyan, akin na lang yan.
Be, patungan.
At mapatong mo yun.
Hmm. Sana, akin na lang. Para may ganito.
Yan, si, dali mo yung karapit sa inyo at tapin ninyo sa ilalim.
Ano yan? Ano yan, tita?
Freezer.
Wow. Freezer.
So, ito sisirain pa yung box.
Ano ba? Ano ba man?
Ano ba naman eh?
Yun na sa'yo, tita, freezer.
Panlatag daw nga.
Ano ba hindi mo na isisi?
Pagkano yun?
Panlatag na yan.
Ito
Panlatag yan.
<laughs>
ang tiin na.
Amin na lang yan.
Sila, sila.
Amin natin, ti.
Ate, ito
Yun,
Ang palat, may nakunapon pa.
Tente.
May nakunan pa kuya Mami, tama-tama pa.
Ooh. Oh, dami pang cart. Ay, binigay. Ano yun?
Nung tabi mo na, ay, tate, itong gagawin hapunan.
Wala ng yelo.
Hmm?
Oh!
Ay, marami namang yelo.
Itong isa.
May aircon na.
Ito na lang.
May aircon.
Yes, may aircon kami.
Yay! Sana all.
Hindi.
Diyan aircon.
Aircon.
Aircon. Sana all.
Bakit walang ano sa... Ito na lang pala tate ang patong ano ha.
Freezer yan. Akin na. Ikaw, sa'yo na lang.
Oo, ganyan ilalim.
Di ma, pag nababasa, di ko, kapag wala ng pati mo maliit parang
Kapag walang patungan, baka ay mababasa, mabababa na ilalim.
Ayan ang aking...
Atin na lang yan.
Ako may paa naman siya.
Ba butas.
May paa.
May paa po.
Butas sa ilalim.
Hmm, may paa.
Hoy, papasok. Huwag ka na.
Yung kapag naman yun.
maliit pala ito.
Bibigawaan ko lang naman ang aking aircon.
<laughs>
<laughs> Baka ito yung isang dala asin eh.
Bo, grabe ko na kumain.
Baka na mabaw.
Sabi, uwi na. Uy!
Aba, eh, marami ding laman. Ba, doon pa sa kailaliman.
Ito lang ko na.
Freezer. Well, pwede mo lagay ng ice cream?
May tayo lumayas, ito agagaling.
Mm-mm.
Tatakasan ko si Iskay.
May pang ano yun ah.
Pinapadala ni Tata. Sabi niya, kaya mag-iintindi na.
Sige, ganyan. Ibig mo pa tatay sa kabila.
Nasa dito.
Sana.
Sila naman lang
Tita,
Akala ko ito.
nagtrabaho. Sa maghapon na sila nakagal.
kunin muna ako. Pawis-pawisan na.
Hanap ko na. Papalit pa daw ng kanyang alaga.
Ba mo ito nakilalagay doon sa loob?
Sabi kami. Ano? Palit pa daw ng kanyang alaga.
Parang muna.
<laughs> Pwes, isa na din si ate.
Ano nila? Ano yun? Maybe.
Ah!
Eh, may ganun eh.
<laughs> Hello, mahal ko.
Ginagawa.
Ang cute, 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 cute naman.
Ito yung mabilis pag pag kuha na pag-iskintihan.
Pawit-pawit na yan. Hmm?
Oo, mabilis magluto ang ice candy diyan.
Bigyan mo yung patungan.
Mia! Si Mia.
Hindi ka lagi na sa buko.
Tabi ka din, Mia. Tabi, Mia.
Wala nang
Tabi, Mia. Mia! Ayos ka din.
Paano ba kayo? Pag o hindi, hindi kayo.
Ganun pa, ganun?
Oo.
Oo nga, ice cream. Tate, ano mo na lang, tate. Ikot mo na lang po. Sakto lang ang aking ano.
Pwede yung taktak, pantaktak ay.
Saan?
Nanay, fish ball.
Bibigyan mo ko ng isda. Ito lang ako.
Ang aking freezer. Narito na ang aking gawa ng ice candy. Yay! May gawa na ako ng ice candy.
Asa ka na kayo kumanabili?
Thank you.
Kung may gusto munisipyo ka magtatanong, kumaro ka. Hindi na, sabi katapusan daw ay.
Thank you. Na aming freezer na order ng bebe ko. Paggawa namin ng ice candy. <laughs> Mm, marami na ako magagawang ice candy.
Kaya, kukukukuan na lang kay Marnie.
Mm.
Para isang masahe.
Thank you. Thank you for watching. I love ni Lord na marami akong benta para tuloy-tuloy ng aking negosyo. Hmm. Thank you, Lord. Bye.